Guys, isang magandang gabi, no? Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong platform na ito, no? Platform community. Kung familiar kayo sa Shopee, Lazada, ganyan, no? Grab Food, Food Panda. So, yung ginagamit ng ganyang app, pag tayo gumagamit ng app ng ganyan is pag nagpa-purchase tayo sa Shopee, sa Lazada, ang tanong eh, may kinikita ba tayo doon? Wala, di ba? Sila ang kumikita. So dito, pag gumamit tayo ng platform, itong platform na to, mag-purchase man tayo, may kita tayo. May mag-purchase man kaibigan natin, kikita rin tayo. So, ang pangalan ng company ito is All Access. So, isang platform po siya. So, pakita ko muna sa inyo yung screenshot nung kinita ko. Nagsimula kami mag-encoding itong May lang. Nagsimula sila, May 8. Sa May 8 ko pa lang is kumita na ako. Papakita ko sa inyo. Ito pala is isang subscription package. Hindi siya monthly guys. Ano na siya, yearly, no? Iba-iba siyang package. The higher package, the higher din kita. Pero ang starter nila is 1.5. Ngayon, meron silang kitaan na infinity bonus. So, ang requirement doon is doon sa pangalawang package, which is kinuha ko yung worth 4.5. So, pakita ko sa inyo itong aking kinita, no? Mag-o-open ako ng site kung magkano yung kinita ko ngayon as this 7:32, no, ng gabi, May 18. So, ito po, no? Yan ang platform owner. Yan, bubuksan po natin. So, ito po yung account ko. Kung makita nyo guys, 0 referrals pa ako ha. Pero, kung makikita nyo, nung nag-join ako, nung May 8, yan po kinita ko. No, 115 agad. May 8, 9 p.m. Nung sumunod na araw, May 15, 742.35. Diba? Nung oras 8 p.m. Pagdating ng 1:30, 736.59. Eh, no, ba? 1:30 nung gabi, ito 8 p.m., mataas na, di ba? Pagdating nung 8 a.m., yan, 34, nung bago na, ay, wait lang po.
Mga products po namin eh. Yung mga sumunod na araw, 17, no, kahapon, 8 PM, 778, no, 59. Pagdating nung sumunod na araw, 11 AM, ito lang, 784.36. Tapos itong huli, itong 1 PM lang, 791. So, check natin mamaya kung magkano na to, itong gabi, no? Open natin yung aking site. Pero bago yan, pakita ko muna sa iyo yung pinaka unang package nila is which is trial package. So, legit platform po ito ha, guys ha. So, sa 1.5 mo, yan po yung mga benefits na makuha nyo, no? Personalized e-commerce website, dropshipping, no? Para nga po siyang Lazada, Shopee, Food Panda, yan, and Grab. Tapos meron kang paglagay, pwedeng maglagay ng 10 products display na gusto mong i-promote. Tapos magkakaroon ka ng discount ng up to 20%. Yan, no, guys, no? Sa 1.5 lang, no? Tapos, pwede kang kumita ng maximum na 3,000 sa community rebates. Kung interesado kayo, send ko po sa inyo yung video presentation, no? And one community rebates multiplier. So, sabihin, kikita ka ng 3,000, wala ka pang nai-invite. Diba? Maganda po, diba? So, kung interesado kayo kung paano nangyari yun, i-PM nyo po ako, PM ko po sa inyo yung video presentation. Yung sumunod na package, ito yung kinuha ko, 4-5 po. So, yan, e-commerce website, kakaroon ka po, dropshipping, pwedeng maglagay ng 20 products display. Yan po yan, up to 30% discount sa products. Pwede mo i-avail, at sa mag-a-avail ng mga customer mo, diba? Saka ang rank mo, manager, diba? Saan ka nakakita niya? Manager. Yung isa, supervisor, yung trial, yung 1.5. Tapos, pwedeng kumita ng up to maximum na 9,000 sa community rebates. Yung isa, 3,000. So, the more nga higher yung package mo, tumataas yung kita mo. Ano po sumunod dyan? Yung standard. Standard naman po is 10,000. Ganun din. Personal o personalized e-commerce website po. Yan, dropshipping. 30 products na pwede display. Kakaroon ka na 40%, no? Discount. At director rank ka na. At pwede kumita ng maximum 21,000, guys. Ganyan kalaki, no? Wala pang na-invite. And 7 community rebates multiplier. Yung huli po namin, yung pinakamataas is yung 22,500.
So, pwedeng maglagay ng 40 products, no? Up to 50% discount ang makukuha mo sa product. Executive rank ka na. No? Ganun ang ano mo, no? Ranking mo. At pwede kumita ng 45,000 maximum community rebates, guys, at 15 community rebates. So, para maintindihan po yan, PM niyo po ako, send ko po yung video presentation. Ito po yung sa ngayon, ang laman ng ating platform na products. Yan po yan, no? Glutamera, ayan po yan, Gluta Care Plus, Gluta Care Plus na yan, collagen, Lagoon Zinc, yan, vitamins. Kung gusto mag-vitamins, pwede niyo po yan i-promote. Yan, pwede po sa, ayun yung nagmomotor, yan, o jacket. Sa, yan po, neutralizer, coffee infusion. Yan po yung mga laman nung sa ngayon, laman ng ating platform na pwede natin i-promote. Papakita ko po sa inyo paano itsura niya sa platform. So, sa screenshot, no? Ayan po, no? Actually po, legit or legality sa, ano, ayan, all access, no? DTI. Sa ngayon, ang kanilang warehouse, yan po sa Cainta, yan, no? Number 17, Pion Street, Greenland, sa Cainta po. Yung office nila, kung magkakaroon tayo ng meeting, no, ganyang mga business presentation, soon pa po yun, Along Ortigas po ay tatayo nila, sabi ng ating CEO. Kaya tanong nyo ba kung may kumikita na po? Yes po, may kumita na po. Ito ko po sa inyo, yung aming GC. Doon po sila po nakapost yung mga nag-payout na. Ito, All Access Core Community. Yan. Actually, nga po, every 8 p.m., 8:30 p.m., meron po kaming Zoom meeting. Kung pwede po silang maka-attend, pwede nyo lang po ako. So, para po sa inyo, yung mga nag-payout na. Yan po. Iba-iba po pong mga kinuha nilang ano yan, packages. Merong 1.5, merong 4.5. So, ito po yan, mga nag-release na. Oh, 2,000. 2,000. Ayan po, mga nag-payout po yan. Legit po yan. Oh, 2,000, 927. Yung nga pala, ang minimum payout po, pwede pa tayo mag-payout pag 500 na. Pwede nyo pong i-release yan by GCash, by PayMaya, yung Maya, Bank. Sa ngayon po, wala pa po tayong remittances. So, sa ngayon, puro e-wallets mo muna po at banks. Yan. Yan. Yan po. Oh. Yan po yung mga kinita ng aming community. Sa ngayon, nasa mahigit 300 members pa po lang kami. So, pioneering, pioneering stage as nasa pre-positioning pa po kami. Kaya mag-join na po kayo hanggat maaga pa. Yan po. O, marami po ng payout. Legit na legit po yan. Ang nag-release po niyan, ating CEO na si Mark Angelo Sierra. Yan po, yan, mga payout nila, yan po, yan, ayan, o yan po, 560. Actually, pwede pa rin mag-release, oh, 493, pinayagan na po. Actually po, ang minimum is 500, pero ganyan po kabait yung CEO natin. No, na-release yung 460. O, pwede na po pala. Yan, oh, 600, 600, oh, 700, 800. Yan po yung mga kumita. O, ang dami na po kumita talaga. O, yan po. O. Yan po. Yan po. Yan po. May 8 lang po kami nagsimula, guys. O. O. So, yan po. So, ito po yung aming CEO. Yan, si Mark Angelo po. Yan po, ito po ang kanyang profile. Ayan po. No, yan po yung CEO natin, si Mark Angelo Calosa Sierra. So, yan po, no. So, balik po tayo ngayon. Pakita ko sa inyo ngayon yung pinaka-platform sinasabi ko sa inyo. So, All Access Platform, buksan po natin. Ay, by the way nga po, no. Di ba yung huli pong kita ko, pakita ko po uli. Nag-open po ako, alauna, diba May 18, 791. Tandaan niyo po yan, ha. So, punta tayo doon sa platform ngayon. Buksan po natin. So, yan. Login po tayo. Yan. Pasensya na po. Ayan po. Yan po account ko, basic account. Ang kinuha ko po. So makikita nyo po, zero referrals. Pero, tingnan nyo po yung kita ko ngayon. Oh, 792, no? Piso lang diferensya. Pero tumataas. Kung makikita nyo. Diba? Kumita sa corporate support rebates. Diba? Commission balance. So, ang pinasok ko po doon sa platform ko, yan, 7 products. So, ito yung magkakaroon ka ng sarili mong platform. Papakita ko sa inyo paano po yun na Nangyayari. Ito po yun yung shop link. Ito po yung sarili mong platform. Ito naman po yung referral link. Kapag meron na po kayong invite, ito yung ibibigay nyo para makapag-sign up sila, kikita ka. Ito na po, shop link. Pag may bumili sa shop mo, sa platform mo, kikita rin tayo. So, makikita ka. So, open po natin yan. Dito, kung pansarili mo naman, dito ka sa main mag-purchase ng product. So, meron ka ng discount niyan. Saan po yan? So, dito sa e-commerce, dito po sa store, no? Online store. Yan. Buksan po natin. Yan, ito po yun. So, pasensya na po at medyo mabagal po ang ating internet. Wait lang po ah. Ayan. Bukamera po, no? 264. 264. Ayan, Glutacare. Yan po yung pinakita ko sa yung screenshot. Diba? O, yan po yung laman ng platform. Pag dito ka gusto mong mag-purchase ng gusto mo. So, inaasikaso nila yung meron tayong food. Yan po, frozen food. Pwede rin po luto na. Yan, pwede rin tayo mag-purchase. Actually, itong pinakatindahan nila nasa QC. Kung nagtatanong kayo kung pwede naman po sa ibang lugar, kung sa Davao, malayo, pwede naman po basta meron po silang branches doon. So, parang ganun po sa Lazada, Shopee, no? Na pwede mo i-ship kung kaya naman. Kasi kung sis ulam to, baka naman masira. So, ang sabi ng CEO, kung merong branches doon, pwede naman. So, yan po, no? Yan naman. So, wala pa pong price kasi by next week, magiging okay na po ito. Sa ngayon, nag-uusap pa po sila ng CEO sa kayo may-ari nung itong food na to. Ang company pala to, Okane, guys. Ayan, Okane, ang may-ari. So, yan, no? Frozen Shanghai, Frozen Tapa, yan po. So, punta tayo sa ating yung sarili mong platform, paano po yun? Dito kasi, inaayos na nga po yung platform natin, pwede mong i-edit. Dito po yung sa e-commerce. Yan, my store. So, yan, pwede pong i-edit yan. Actually, yan, pinangalan ko yan, store na yan. JB Online Store. Etong template, di pa maayos to. Settings, medyo okay na po to. Pwede mo palitan ng kulay kung gusto mo. At pwede ka maglagay ng sarili mong logo. Ito po, sample logo lang to, ha. Di pa to tentative. By team po kasi kami. Yan ang team ko po, Team Dominators. So, Pakita ko po sa inyo paano aandar yan. Tapos, sabi ko po sa inyo, pwede kang magpasok ng product mo. No? Sa ngayon, ako po ay nagpasok lang na muna ng 7 since di pa po tentative ibang products. Yan po yung pinasok ko. In-add ko po. Yan. Papakita ko po sa inyo yung in-add ko na po yung product na yan. Yan. Pwede nyo pong i-add yan doon sa magiging platform nyo. Ito na po ngayon yan, yung platform na to. So, punta tayo sa dashboard kung paano makukuha yan. Kung makikita nyo, sabi ko sa inyo, ito pong yan, shop link na yan. Yan, kukunin nyo po yung link na yan, copy nyo. Ito na po siya. Open po natin, ha. Ito po. Yung sinave ko. Wait lang po. Dito pa po ulit sa ano, sa Samsung Notes. So, buksan po natin. Yan, ito po. So, sinave ko na po rito para ma-access. Ito nga po yun. Ito, yung dashboard, yung All Access Shop slash shop. Ito po yun. Buksan po natin. Yan po ha. Yan. Ito nga po yun yung platform na yun. So, pag may gustong bumili, halimbawa gustong bumili yung kaibigan mo ng Buamera Gold, instead na bibili niya ay 350, 330 na lang guys. Diba? Nakamura na po siya. Pwede add to cart. Yan po yan. Bibigyan niya po yung link. Kung mayroon kang kaibigan na gusto mag-purchase rito, ito yung bigay nyo. So, kumita ka na sa referral, kikita ka pa dito sa pagbebenta na pag may nagper-purchase ng gusto nilang i-purchase. Yan po. Oh. Glutacare. From 2,950, naging 280, 850 na po. Diba? Oh. 940, naging 880 na lang po. Itong platform to, by next week na po magiging normal. Sa ngayon, kinoconstruct pa po, pina-finalize na po ng aming IT saka ng CEO, guys. So, yan po. Yan po yung platform na sinasabi ko pa sa inyo. O, yan po. Merong pwedeng gumawa ng account, yung ano po yung customer nyo, para pag gusto nila mag-purchase, diba? At saka nga pala, pag meron pong ibang nagper-purchase, indirect mo man or cross-line, basta may bumibili po ng products sa platform, kumikita po tayo lahat. Kaya nga po, kung interesado kayong malaman, i-PM niyo po ako, bigay ko po sa inyo yung video presentation. Ayan po, makita po yung logo, yung pangalan nilagay ko, JB Online Store.
So, yun lang po. Kung interesado po kayong malaman ito, at kung gusto niyo mong mag-join sa halagang 1,500, yearly na po yung subscription ha. Yearly po, hindi po monthly. So, kung interesado kayo, malaman pa ibang detalye, ibabigay ko po sa inyo yung video presentation. PM niyo lang po ako. And salamat po sa pakikinig. Yun lang po, guys. I hope nagustuhan niyo po yung presentation ko. And be part of our community, guys. Marami pong salamat.